Okay, kalwi. So yan, Tagaytay is real. Sabi niya, oh, wala na lang tayo siningitan. Ano masasabi mo, Lek? Nasa taas tayo ng ulap? Ba't nakita mo yung ulap? Nandito pa rin tayo, Lek, sa lupa, Lek. Oh. Oh. Ano masasabi mo sa pinuntahan natin, Lek? Bakit? Dito yung papuntang Dasma, Lek. Kaso gagabi. Eh, Lex, tignan mo. Oh, anong ta- anong usok yan? Nagsisiga sila, Lex. Ha? Lex, usok yon? Lex. Ano? Ha? Usok yon, nagsisiga sila dun. Lex. Eh, Lex, tignan mo. Oh. Tignan mo, oh. Oh, tignan mo. Bakit, Lex? Mainit dito na. Ha? Ha? Dito, mainit. Basta dito, Lex, maligo sa ulan. Bakit? Ayun o, rainbow. Oh. Rainbow. Tignan mo. Bakit, Lex? Silipin ko lang kung nagre-record pa to.